Hi, handsome.
Anong ginagawa mo rito?
Kanina pa kita hinihintay.
Ha? Teka, sandali lang. Relax ka lang, ha? Hoy, teka, hoy! Ano nangyari sa'yo? Bitiwan mo ako! Teka, sandali! Ano ba? Teka, ano ba? Aray ko, aray ko! Teka, aray ko, nasasaktan ako, ha? Relax ka lang. Hoy, huwag mo sarapin to! Yan! Ano ba? Bitiwan mo sabi ako! Ano ba? Tama na! Diyos ko, Mario, huh, ayan ka na naman. Tama na sabi! Ano ba? Ano ba nangyari sa'yo?
Gusto kita. Di ba gusto mo rin ako?
Diyos ko. Makinig ka sa akin, ha? Mas maraming bagay sa'yo rito. Katulad ni Renzo, yung boyfriend mo.
Hindi ko siya boyfriend, no? Ang bastos-bastos nun. He's a jerk. Ikaw ang gusto ko.
Patay. Teka, huy, ano ba? Napipikon na ako sa'yo, ha? Ba't ka ba ganyan? Masyado agresibo. Kababae mong tao, ikaw pa tong sugod na sugod sa akin. Pasalamat ka, mabait ako. Bakit? Ha? Miss?
Sisigaw ako.
Huwag ka sisigaw. Patay ako.
Eh, ba't ayaw mo sa akin? Di ba? Maganda ako.
Maganda ka.
Di ba? Sexy din ako.
Oo, sexy ka.
Eh, ba't ayaw mo sa akin?
Tignan mo, ha? Kabata-bata mong tao, sinasayang mo oras mo dito. Sayang kinabukasan mo. Maraming, maraming mas bagay sa'yo dyan. Kagaya ni Renzo.
Eh, ba't ba lagi mong pinipilit yun sa akin?
Di ba gusto mo siya?
Oo, pero ang bastos niya.
Yung ba problema? Ganito ah, akong bahala. Patitinuhin ko siya.
Talaga?
Oo.
Promise?
Promise. Sige,
Sige. Bye!
Bagyo.
Ba't kayo gumalaw na walang timbre? Malaking gulo yan!
Sir, hindi naman po kasalanan ni Angel eh.
Eto na, walang anesthesia, pero nakakuha ko ng anti-tetano. Patatarimahin ko muna yung mga tao para maagapan yung ugong.
Huwag mo ngang hawakan yan. Dumi-dumi ng kamay mo.
Kung makapagsalita ka, akala mo may alam ka.
Oo! Senior medic ako sa walk training namin.
Ganun ba? O sige, ikaw tumira nito.
Ha?
Sandali, sandali, sandali.
Ano ba ginagawa niyo dito?
Ihanda mo yung gasa mo dahil pag hinugot mo yung bala dyan, bubulwak ang dugo dyan.
Tarima! Bro! Oh, walang bala dito. Sa akin na to.
Mamaya, ilabas niyo ang mga bosyo. May meeting, ha?
Yes, sir.
Dagdagan mo ng gasa para tumigil ang dugo. Idiin mo!
Anghel, sinabi ng alam ko yung ginagawa ko eh.
Aray ko! Ano ba?
Galaw ka kasi ng galaw.
Idiin mo pero wag mo naman biglain. Dahan-dahan lang.
Bakit? Dahan-dahan naman ah.
Alam, hindi naman mangyayari ito kung di ka biglang tumakbo eh.
Hindi mangyayari to kung hindi mo ako tinakot.
Anong tinakot?
Ayan, sumisigaw ka.
Ano ba talaga kailangan mo sa akin?
Hindi ko alam. Hindi ko alam kung anong kailangan ko sa'yo.
Ano?
Ayan, tingnan mo, sumisigaw ka na naman. May ka na nga lang.
Aray ko!
Ha? Bakit ba?
Tingnan mo. Tingnan mo! Yung daliri mo, nakapasok sa sugat ko!
Sinasadya yan!
Ba? Bakit parang pinagtatawanan niyo yata si Angel?
Eh, ito, lakas ng tawa, oh.
Medyo titignan muna namin mga tao namin, ha?
Wala ba dyan, Katuring? Sige.
O, teka. Ayusin ko na itong banig.
Sir, meron hold up doon sa talipapa. Ano? Sino?
Hindi naman kalabisan sa'yo, iha. Pwede na ba ako mawalan ng malay? Sorry, ha. Sorry.
Iha. Uy. Ano ba? Iiniksyonan ba natin to o tititigan na lang?
Jelly! Nandito na kami!
Welcome! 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 Welcome!
Jelly, ano ba yung suot mo?
Ay, Ma'am Teresa, baka matipuhan ako niyan. Malay mo, baka dalhin ako sa palasyo.
<laughs> Ah.
Welcome! Welcome! Welcome, my prince. Come, come. You take down your seat. You sit down, come on. Sit down. Okay. You sit down, me sit down too. Your room is already made for you. Alay, what do you want to drink? You want alay fresh calamansi, fresh orange, champagne, what?
Water.
Water. Alay, Ma'am Teresa? Get us water, please. Para mismo. Alay, how are you? <coughs> I'm sorry. I forgot. I'm a maid, not amo. I'll get water.
<laughs> Ah, excuse me. Hello? Kuya! Oo, nandito na. Kararating nga lang namin eh.
O kumusta naman? Di naman kayo nahirapan hanapin.
Hindi naman. Madali naman palang makilala to eh. Kuya.
Ano bang klaseng prinsipe to?
Hoy, huwag ka masyado maingay dyan, ha? Marunong magtagalog yan.
Sige kuya, lokohin mo pa ako.
Hindi, totoo. Pilipinang yayang nagpalaki sa kanya. Kaya asikasuhin mo siyang mabuti.
Oo kuya, sige. Akong bahala rito. O no, gusto mong kausapin? Sandali ah. Prince, si kuya kakausapin ka. Ah, kuya, naninibago yata sa klima natin eh. Parang hindi makapagsalita. Okay ka lang? Okay? <laughs>
Ganun ba? O sige, di bale na lang. Ang importante, maayos ang pagdating niya.
O sige kuya, basta. Huwag kang mag-aalala. Akong bahala rito sa kaibigan mo. Okay?